Talagang ready, ready na. Sige nga. At di ko alam bakit ba nagkakaganto.
Maganda, maganda.
Sadyang nasasaktan na hindi naman tayo.
Naman dyan! Ay, grabe. Grabe. Hindi ba sila, hindi ba sila pagod? Isa pa daw!
Mas malakas pa! Isa pa!
Grabe ang selos! Ay, grabe. Okay, ganito, ganito. Lahat ng mga gustong sumayaw, hello po sa ating gwapo at magagandang mga uh, mga sir dito sa harap. Grabe naman ang mga... Hi kay sir. Seloso ka ba, sir? Seloso ka ba? Ay, ay kayong dalawa seloso? <laughs> Hello, sir, okay ka lang? <laughs> Alright, thank you so much. Grabe, isa pa ba? Ayun na. Grabe. Isa, hindi pa sila pagod-pagod, ah. Ay, grabe. Ako, pagod na pagod. <laughs> Di joke. Pag nakikita ko kayong masaya, nawawala ang pagod ko. Grabe! Happy, happy! Magdayaw Festival Masbate City! Ang saya dito sa Masbate City. Grabe. Palakpak muna! Okay. Yes! Sa mga gustong sumayaw at makitiktok, pwedeng pwede.
O, isa pa!
Okay, sino kaya ang ating mapipili na isa sa pinakamagaling sumayaw ng dance step ng TikTok?
O, nasuotan niya ate!
Ay, kay ma'am, na nakakuha ng isang souvenir from Shaira. Ayan, ipakita mo muna, ma'am, ang iyong t-shirt. Wow! Pulang-pula. <laughs> Thank you po. Ayan! Wow! Proud na proud. Okay, another sales ba? Another sales music maestro!
So much, Masbate City! Come on! Give me the kiss! Grabe!
Ayan! Ah! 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 Ah!
Masbate City, the heart of the Philippines.
Welcome po, welcome po sa nagkakita sa Naka Live. Thank you, thank you.
Ayan, thank you so much. Thank you, thank you, thank you, sir. Dito ka, dito ka, dito ka, dito ka. Wait lang po, wait lang po. Dahil magaling sumayaw si sir. At sexy ang kanyang ikot. Meron siya, sir.
Yeah!
Shout out po, Pads Tony Sagamura.
Thank you so much, Shaira. Thank you, thank you so much mga dito sa Masbate City. Thank you, thank you.
Picture tayo, picture, picture. Picture, picture.
Uy, maros makina ho.
Welcome po. At salamat po gyapon sa pagkakita sa akong live.
Maraming maraming salamat, Masbate City!
Alright, baba na po muna. Papahingayin po muna natin si Miss Shaira dahil pagod po siya. Pasensya na po. Sige na po, ha? Ay, ay, huwag na po muna. Huwag po muna.
Si Mark Mata wala. Nakapa-picture. Okay po, shoutout po sa mga nagkakita sa Nako Live. Salamat po sa pagkita sa Nako Live. Thank you, thank you, thank you. At pasensya na po sa dili ko ma-shoutout kanina habang wala pa nagkakanta naman. Thank you sa live pa Madeline Rosero. Ah, salamat tayo pa Mimili Tabige, Maylin Rosero Skillo. Thank you, Sir Nel Aban. Welcome po, Agoy Tamba from Angelica Labastida.
Come on, sayaw na everybody!
Okay na po, hanggang doon na lang ang live ta. Ah, tapos na po ang concert. Okay na, ay may panawagan pa yata. Ah, God bless you from Jen the Second. Shout out po from Ruby Rose Rumbulan. Okay na ang tawo. Siyempre, ah, palabas na. Lalo ka nagdala sa Espana, may makakanta from Irene to Bureau ng Jonah. Tapos na po, ma'am. Ah, thank you po sa live. Love you, God bless. From G Rex Russell de Los Santos. Lala, daming tao from Angel Satam. Dinas Pagan ng Shaira from Dinas Maris Leonie. Angela, thank you po. Thank you. Emily Villa Carlos, thank you po sa live. Sir Super Enjoy from Greg Cosme. Abangan nyo mamaya, ah, i-upload ko na lang po ang video sa mga concert nila kanina. Tapos sa kagabi po, i-upload ko na lang mamaya. Ah, chat kaayo, thank you sa live po, idol. Thank you. Welcome po. Salamat sa pag-live pa Maria Sinita Rioso. Inyo po, chat kaayo. Okay, natapos din. Congrats sa ah, maganda na cover from Joby D. Maloloyon. Thank you and good night from Nora Rubio de la Cruz.